Nanlaki ang mga mata ni Maria nang malaman niyang ang asawa niyang 3 taon ng koma ay gising na pala at ang pinakanakakagulat ay palihim pala siyang nagsasanay para sa rehabilitasyon. Wala nang makapigil sa galit ni Maria. Pumunta siya sa kusina at binuksan ng todo ang gas. Itinaas niya ang apoy ng kalan sa pinakamataas na antas. Isinara niya ang lahat ng bintana sa silid ng asawa at nilock ito mula sa labas. Pagkatapos maihanda ang lahat, bumalik si Maria sa kusina. Sinindihan niya ang lighter at itinapon sa sahig. Sa isang iglap, lumiyab ang apoy at naging dagat ng apoy ang buong bahay. Lumabas si Maria nang hindi lumilingon. Tunay na malamig ang kanyang puso. Pinaharurot niya ang sasakyan at tumungo diretso sa furniture shop ng kanyang biyenan, si Don Ricardo. Kailangan niyang magkaroon ng mga saksi para mapatunayan na wala siya sa tabi ng asawa noong nasusunog ang bahay. Kalma niyang sinabi kay Don Ricardo na nakatulog siya sa bahay kaya siya nahuli. Ngunit nang tumunog ang telepono, nagkunwari siyang umiiyak at tumakbo paloob upang magpanggap na tinutulungan ang asawa. Sino ang mag-aakalang siya pala ang nagsimula ng apoy? Hiningi ng pulis sa pamilya ni Marcos na kilalanin ang kanyang mga gamit. Agad nakilala ng kanyang ina ang kwintas na palagi nitong suot. Sa imbestigasyon, pinaghinalaan ng mga pulis na baka